Good morning, good afternoon, or good evening to everyone. So nakita niyo po is nagpe-prepare tayo ng mga learning materials at mga freebies natin na ipamimigay sa ating mga student dito sa San Ramon, California. At August one na po, no? So happy August to everyone. Dito po ako dinatnan ng August. Supposedly it is already August two sa Pilipinas. But then, ito, nandito tayo sa Amerika dahil kasi tayo ay magkakandak ng hilot training dito sa Danville, California. And very excited na ako dahil ilang araw na lang, actually isang araw na lang, bukas na, bukas, no, bukas na bukas, August two, by three P M we are going to start the Hilot Daloy program. And I'm so excited <coughs> to meet Lawrence Pau, Mami Olivia, and Liwayway, no? Angani Liwayway, Dima Felix, Inocencio. So bukas mag-start tayo ng hilot training, i-review natin sila kung ano yung dapat nilang gawin. Bill order kasi um, itong tatlong ito, uh, they have taken the online class noong year two thousand hanggang two thousand twenty, at year twenty twenty up to year twenty twenty-two. So ngayon, ito yung pagkakataon nila na maging full-fledged hilot binabaylan. At dito, ituturo natin lahat ng skills na dapat isinasagawa ng isang hilot binabaylan. Kaya napaka-excited tayo, no? Na maraming skills silang matututunan aside from from pagtatawas at paghihilot, no? Ano pang iba't ibang pamamaraan ng gamutan na ginagamit sa panghihilot. So hindi, pag sinabing hilot, hindi lang siya hagod, pindot, pisil, piga, no? So marami pang iba. So yun ang ibinabahagi natin sa training na ito. Medyo napagod ako dahil marami tayong inayos at inayos din natin yung kama, no? Dahil lumulubog siya at ito rin, probably I might take this bed. At nagkape na rin tayo sa labas at makikita mo naman ang ating mga kasama, ang ating mga buluol, no? At ang ating mga tuon. At napaka-araw na sa labas pero malamig pa din. So ngayong araw ay wala tayong masyadong schedule ulit, no? But merong klase tayo by six P M at we are going to lead the class ni Maria, no? Sa Danville Wellness, uh, Danville Yoga and Wellness Center into a certain meditation, a path of initiation that we called as Luwalhati. So ngayong araw na to, hanggang mamayang gabi, no, ay yun ang ating pinag, uh, pinaghahanda sa atin ngayon. So maraming salamat. Abangan niyo po ang mamaya kong video.
Gagala muna kami ni Sis Maria. Sasakay muna ako ng sasakyan. Music sa loob ng Mustang.
No, I don't like.
<laughs> Matutulog kami ni Maria habang siya ay nagda-drive.
No way.
So we are going somewhere in between America. I don't know where. Pero, yan. So gala na naman ang matanda. <laughs> But see you tonight. Talagang tonight is the big event for me kasi it will be my first day of work. At ang work natin is guluhin ang buhay <laughs> ng mga estudyante ni Maria. No, it will be a great uh, lesson. No, it will be a great adventure. So every Thursday, I'll be in Danville Wellness Yoga. Uh, uh, baliktad. Danville Yoga and Wellness Center to hold a spiritual wellness class. Of course, thank you kay Sister Maria for giving me an opportunity to meet his class and to share my knowledge about our indigenous spirituality. No? Kaya if you are watching at Amerikano kayo or Phil-Am kayo, nandito kayo malapit sa California, or if you want to fly sa California, kung saan man kayo sa state, especially on August thirty-first, we will be at the land of the Medicine Buddha and there will be a special retreat session for you. So it will be a half-day event from eleven, whole day event, no, from eleven A M to five P M, no? May free lunch yun, so you, you have to register na, no? Kung nasa New York kayo, fly on that day and let us enjoy the moment of peace. Bye! Nandito na kami sa Target. I don't know kung anong target natin, pero maghahanap muna kami ng parking space, no? Although madami namang space dito.
No, I park far.
Oh, ha?
<laughs> I park far. <laughs> I don't want anyone hitting my car.
<laughs> So, so yun, no? So, magpapakalayo-layo siya. I-park mo sa Pilipinas kaya, sis. <laughs> Ayan, sa may puno. Pag kinidlatan yung puno, bagsak din.
Mm-hmm, diba?
<laughs> No, just kidding. So, bababa muna kami. Bye! Na, andun na si Maria nang i-wonder kasi parang feeling ko may nalaglag sa akin.
At mamaya ko na hanapin yon. So, pupasok na kami ng Target. At this is my first time to go into a shopping center. So, yung Target, hindi ko alam kung ano siya. Parang shopping center siya. Hindi siya convenience store. At wala nga ako napansin na, ang tag dito, seven eleven dito. Pero, first time, papasok tayo and pagganahin natin yung pera or yung ability natin to spend. I don't know kung papayagan ako ni Maria na mag-spend, but I still have few dollars and I have money in my debit card. Let us see kung magpupush through ang ating, uh, debit card. So, pasok muna ako. Hinintay na ako ni Maria. It's not to buy anything. Pero, may maganda ako nakita na, na, na alkansya, which is a globe, no? I could put some prayers here and coin. Uh, I might take it. And this is just three dollars. Um, tapos na kaming mag, magtingin-tingin, no? Window shopping. At hindi na ako nakapag-video dahil kasi baka nga bawal mag-video-video sa loob ng mall or shopping center. So para siyang ano, para siyang grocery store na everything ay nandoon. Parang Puregold or parang Landers natin sa Pilipinas. At nakaka-amaze kasi meron silang self-checkout, uh, counters na hindi ka napipila. And most likely, ang self-checkout counters ay kailangan, um, gamit mo ang phone mo, yung mga mobile app, banking app, o di kaya card, itatap mo lang, then it will be paid, no? So, hindi ko alam kung sa Pilipinas ay meron tayong ganon. So, assignment ko pagbalik ng Pilipinas, magpa-member ng Landers at pumunta dun sa mga, uh, membership club ng mga grocery at tingnan natin kung meron ngang ganon. So, ngayon, nasa loob na si Maria, <laughs> hinihintay na ako. Tapusin ko lang Yossi and see you later. Dito ako sa loob ng Rush ninety-nine, um, parang grocery store siya sa Dublin, California. At makikita mo is maraming mga Asian products na nandito. At dito, kung ikaw ay magpa-practice ng hilot, ay pwede kang bumili ng banana leaves. Oh, I think this is from the Philippines, dahon ng saging. Tingnan natin kung saan siya. Actually, dahon ng saging, um, from product of the Philippines, pero saang lugar sa Pilipinas? Ah, ah, from Barangay Pulo, Cabuyao, Laguna, Philippines. So, congratulations sa mga taga Cabuyao, Laguna. Dumating dito sa Dublin ang inyong dahon ng saging.
Dito sa Asian Market, napakain kami ni Sis Maria. So kung makikita nyo, ay papakita ko. Oh, nakakatuwa na meron kami mga dumplings. Bumili ako ng tokwa, merong siopaw, hindi ko alam, para kasing pandikoko. At ito ay tart, sweet tart or whatever.
Egg tart.
Egg tart. So egg tart daw siya. Tapos may mga pagkain silang handa, no? Hindi pa naman lunch, pero ang, ang sasarap. Ang sasarap ng pagkain. See? Oh, yan, no? Lunch, nag-snack lang kami ni Maria dahil mamaya kikitain namin si Mark doon sa Kapwa Wellness Center to pick up the key. Pero ngayon, kain muna kami. Ngayon, Lakay, matutuwa ka dito dahil ano ang nakikita mong lugar? Ano ang nasa isip nyo na lugar na ganito sa Pilipinas? So, ang tawag dito ay Savers, no? So, you could find many clothes here that you could choose, pero mura siya. So, bago pa ang lahat, eh, magsimula na tayo maghukay. <laughs> Ayan, di ba? Nakita nyo, merong ukay-ukay at andyan si Maria. Nagyoyose kami. In a few moments, pupunta na kami ng Kapwa Wellness Center sa may San Ramon. Actually, we are here at Dublin. Katatapos lang namin. Hindi naman pala tayo. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pagbunganga natin, no? Sobrang naaliw tayo kasi yung ukay-ukay nila, ang tawag nila ay Savers. At bumili tayo ng mga extra used, used clothes ba yun?
Oo.
Oh, second hand clothes, no? Pero malinis siya for sure. So, excited ako dahil kasi nakakita ko doon ng murang, anong tawag?
Maleta. <laughs> Plug.
Di, yung, yung, yung cloak ba yun?
Ano Anong cloak?
Um, yung parang Americana na coat.
Ah, sports jacket.
Hindi, sports jacket.
Sports jacket.
Ay, sports jacket ba yun? Pero parang feeling ko pwede nating suotin yon pag may casual suit, yon suit.
Suit.
<laughs>
<laughs>
Ano yung tawag sa kwarto? Di ba? Suit din yun.
Sweet.
<laughs> Ah, sweet naman siya. <laughs> Teka lang, magpupurot ako.
Suit. <laughs>
<laughs> Teka lang, ang dami namin nakain ni Maria. Yan, nagkakaga. Ayan na, nagkakaga, un, un, nagkakada, untot, utot-utot ako.
Suit. Sweet.
Pero anyway, yung suit natin, para just in case maimbitahan tayo sa mga formal talk, like sa university, o kaya sa mga um, uh, P I C C, no? Meron tayong ipipresent na maayos. Although, we want to have our indigenous clothing, pero just in case meron silang clothes, ano, parang de, yung attire code na dress code na uh, mga business class, whatever, we have some clothes to wear.
Suit. Sports jacket. Business.
And besides, di ba, naalala nyo, nung nasa airport is nasira ang ating maleta. Ngayon, nakabili kami dito ng bagong maleta which is very, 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 very super savers. Kasi yung maleta doon sa Amerika, ah, sa uh, N A I A, no, it cost eight hundred U S dollars. Eh dito sa Amerika, ang cost niya ay ten to twenty dollars.
Yung isa, yung maliit, ten seventy-nine. Yung malaki, twenty something. Ganon.
So twenty something. So talagang big saver siya. So nakakatuwa naman. At thank you sa sponsor, kay Mama Maria. Yes. So see you mamaya sa Kapwa. Bye.
We gonna light like a sun, shining the night away. We burn the past in the fire
Now we have entered the Crow Canyon Road in San Ramon. So in a few moments, we are getting nearer to the new venue of Kapwa Wellness Center.
shining the night away.
Just a short view of the road going to Kapwa Wellness Center in San Ramon Valley Boulevard.
We stand in the silence and worries just fade away.
So I won't stop this until we reach the point of getting to our venue.
We just one line.
So nandito na tayo sa Crow Canyon Court at magpa-park tayo sa building number four kung saan ay atin ang bubuksan o kukunin ang susi at buksan ang bagong Kapwa Wellness Center. Mark Haswell is here to pick up.
Miles.
See, Mark is there and Maria is also seeing her husband. And behind me is the Kapwa Wellness Center. So we are very excited to open up or to fetch the key to open the door for the Kapwa Wellness.
We gonna take back the summer and spend this long night awake. Let it beat of a drummer, her heartbeats will start us way. We're gonna lie like a sun, moving as one, shining the night away. And we stand in the silence and worries just fade away. On this fire that burn inside, a million voices in the same line, and they will see us shine.
Room two oh five.
Building tour.
Ito ang room na inyong pakakatandaan dahil ito ang magiging future Kapwa Wellness Center. So sarado pa, yung may-ari andoon, yung dalawang mag-asawa, but we are waiting for the building, whatever, manager to give us the key.
Manager to give us the key.
So sulyap lang, kita nyo, dito yung magiging office natin at yung sa frigidaire, dyan ang transaction lagi. <laughs> Dahil madaming pagkain for sure dito. But then, I'm excited to see what's behind this door. Nakita na nila Sister Maria, pero ngayon ang official day to open that. Kasi i-hand down na sa kanila yung susi ng opisina nito. So,
Yes, important.
nalaglag siya.
I have just only one for now, but I'm gonna provide you one more later. So this is the entry door keys. Keys. It's the same for both. Just two. And there is the lock on this side, so make sure that is open.
Okay.
So you don't wanna lock up yourself, right?
<laughs> Yes.
And you have the two these keys for this private, uh, private room, just in case, and make sure that unlock too. So, okay. So all your keys are here.
Okay. Great. Wonderful.
Good, it was clean.
Yes.
Yes.
Glad to be here, Max.
Okay.
Thank you. Thank you. Thank you.
Yes, you have the key. Wait, one, one, suppose one, two, three, and one more.
Ay.
One, two, three. Okay.
<laughs> Three.
So, nice.
Ay. What do you mean?
It's one twelve in the afternoon. Nakabalik na tayo dito sa bahay. At magpapahinga muna. At nakita nyo naman kung ano mga ginawa natin. Pumunta tayo ng Kapwa Wellness. At nagkabit tayo doon. Tinanggap ni Maria ang susi. At nagkabit tayo ng yung ancestral windows. So ngayon, sa totoo lang, parang sinisipon ako. At malamig yung katawan ko. I know I'm alright, pero yun lang. Tinatamaan na tayo ng lamig dito sa California. Hindi naman siya ganun kalamig, pero kasi ngayong tanghali mainit, tapos may bahagi ng lugar dito na malamig, kaya ito, may lamig na rin tayo, kaya sinisipon tayo. Uh, so far, I do not feel any fever.
I'm okay, busog na busog ako mula sa kinain namin kanina. At ngayon, magpapahinga dahil kasi mamayang alas sais ay meron tayong klase at tayo magtuturo ng spiritual wellness mamaya. At ang pag-aaralan natin ay ang tungkol sa luwalhati o yung prayer natin na luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukuban. So ituturo natin yan sa mga estudyante ni Maria, and we have twelve students daw na nag-enroll, and I'm so excited to do my first day of work on spiritual wellness. At bukas, alas tres ng hapon, ay ang ating Hilot Daloy class. So pasensya na, nakasandal tayo. Pahinga-pahinga muna at see you mamaya. Yan. It's two fifty-five in the afternoon pala. two fifty-five in the afternoon, August one, two thousand twenty-four. At nandito tayo sa kusina nila Maria. At before I forgot anything else, ay gumagawa tayo ng ginger bag dahil gusto ko sa um, gusto ko ito, uh, I'm making ginger bag para kay Mark Haswell dahil maraming, dahil sa pagkakasakit niya, no, nangayayat siya, maraming naging bawal sa kanya at bawal sa kanya ang beer. Pero itong ginger bag, this is a probiotic, no, gagawa tayo ng ginger ale at i-ferment natin siya para maging ginger beer, and I think it is okay naman at wala sanang bawal kay Mark ito. So, so ayan, nakuha na natin ang ating ingredients. Actually, ang kakailanganin lang natin ay ganito kaliit, no? Since nakagawa na tayo ng pang ilang araw na to, four day or five, five days na tayong gumagawa ng ginger beer, pinapakain natin siya. So, ang gagawin lang natin, papakainin ulit natin siya by making a ginger, no? So, technically, i-scrape lang natin ang ginger. Actually, pwede namang, ano lang naman, um, tawag dito, um, i-chop lang, pero mas gusto ko siyang i-grate ng pino. So, pagka-pino natin, lalagyan natin siya ng, um, lalagyan natin siya ng asukal, two tablespoons. Pero, medyo matagal to, so, i-timelapse na lang natin, okay?
Ayan, tapos na natin gadgad, no? Pero ito yung ginger bag natin. So kung mapapakinggan nyo, meron siyang hissing sound niya. <laughs> So may hissing sound siya. So ibig sabihin, ang ginger beer nito ay nag-a-activate na, no? May mga good bacteria na dito. Ang bango niya. So may ginger. So ang gagawin lang natin, yung kinayod nating ginger, no? So two tablespoons siya, ah, two teaspoon. Ilagay lang natin siya sa sa garapon na may tubig. At ayan, ilagay natin siya lahat dito. Then, after this, ay lalagyan natin siya ng asukal. So, white sugar lang lalagay natin. So, two tablespoon din, ah, two table teaspoon ng asukal. So, no more sugar na, but I know meron pang sugar dito. So, sinobrahan ko. So, I know this will be a powerful um, fermentation magaganap. So, hinalo-halo ko ng konti. And ibabalik natin yung takip, no? So, this is good. Actually, di ko alam kung pwede na to. Alam ko pwede nang gamitin to. Pero para magkaroon ng ginger beer, no, we have to boil or uh, magkaroon tayo ng decoction, special decoction ng tea. Depende sa tea na ano gusto nyo. Usually, ang nakikita ko is nagpapakulo din sila ng salabat. Pero papalamigin nila yung salabat na yon. Tapos ilalagay nila sa isang bote na malamig. Then, yung solution ng ginger beer, ilalagay nila dito. Then, it will stay for three days or mas longer. But every day, you have to pop it para malabas yung oxygen, no? So, yun yung paggawa ng ginger beer. So, sana, ah, hindi pa tayo gumagawa, pero um, itong video na to, it will be just an introductory at makita natin kung ano ang magiging resulta. So, mamaya, anong oras na? Alas tres na, pahinga ulit ako dahil sinisipon tayo. Gumawa tayo ng um, Serpentina tea, no? Serpentina tea. So, napakapait. I hope this tea, paano ba? Nakikita nyo ba? Uh, itong tea na ito is makatulong sa atin kasi sinisipon tayo. Probably dahil nga sa lamig at init, kaya tinatamaan tayo. So, inumin natin to.
Oh my God. Oh my God. Sobrang pait. But even though it's bitter, it will make us better. So see you later. Bye! So, five fifty-five na. Papunta na kami sa ano. Oh, tayo na daw talaga kami. So, bye-bye na. Punta na muna kami ng class. So ito, nandito na ulit tayo sa Mustang ni Sister Maria. May nakalimutan siya. Nakalimutan niya yung jacket niya. Pero ito na yung oras, six oh two na ng gabi. At papunta na tayo sa Danville Yoga and Wellness Center para magturo ng Spiritual Circle class. Actually, kinakabahan po tayo ngayon, pero like sabi nga ni Maria, break a leg, no? So, may mensahe tayong i-deliver, so tuloy-tuloy lang. So, samahan nyo kami hanggang mamaya pa. And after ng class, ay pupunta naman tayo ng, um, Kapwa Wellness Center para sa isang natatanging ritual. This is it, six seventeen in the evening dito sa Danville Yoga and Wellness Center. So we are going to start the class in a few moments. So samahan niyo po ako. Ayun na, nauna si, si Maria. Ako ay nagbi-video-video pa dito. So tara na. Ah, abangan natin kung ano mga magaganap ngayon. Yan, <laughs> so, sorry naman. So oras natin ay nine fifty-two ng gabi. It was a long day at pauwi na kami ni Sister Maria, yung driver. Driver talaga, no? Pero mabibigatin yan. Talaga mabigat in weight, <laughs> in, in size. But hindi, yung name is Bigatin. Ngayong hapon, katulad nga sabi ko kanina, is ako ang nag-lead ng class ng, uh, Spiritual Circle class ng Danville Yoga and Wellness Center. Supposedly, originally, ang nagtuturo dito ay si Maria Haswell. And the class has been attended by fourteen participants. So, congratulations. And I was so happy dahil kasi dati nakikita ko lang sila sa video through Zoom. Pero ngayon, naakap ko na sila. In fairness, ang iinit nila. Honestly, mainit yung pagtanggap nila. And they were so happy to see me. At ako rin siyempre, dahil hindi magaganap yon kung wala itong babaeng ito, no? Si Maria Haswell. So kung nandito kayo sa California, hanapin niyo po sa Danville or sa San Ramon si Maria Haswell. Pero may pagkakataon pa kayo na makita kami every Thursday. Ako ang magli-lead ng class at especially yung special event na mangyayari sa August thirty-one sa Soquel Socal? O ano ba?
So Kel.
Asokal o Asokal? Whatever.
So Kel.
<laughs> Soquel, California, sa may Land of the Medicine Buddha. Magkakaroon tayo ng special retreat doon. At experience nyo ang magic na ibibigay natin doon, no? So, napaka-excited. Exciting ang mga event na yon. So, kung gusto niyo sumama, ay pumunta kayo sa website ni Sister Maria sa Danville Wellness Yoga, ah, Danville Yoga and Wellness Center dot com and hanapin niyo po doon yung Kapwa Wellness Retreat. So, see you on, on that day. At bukas naman ay sisimulan na natin ang ating Hilot Daloy program by three P M So, hanggang dito na lang.
August second. Yay!
Hanggang bukas na lang. Bye!
Bye!
Yan. See?